Uwi na kami ni Bibi. Grabing init dito, dito guys. Oh, napakainit. Ayan yung aking mga mais. Oh. Namamatay na ang aking mais sa sobrang init. Ayan, oh. Ah, grabe, napakainit guys. Mm, ayan ang aking bonggabilya. Ayan, namulaklak. Okay, Bibi. Oh, namulaklak, nagbusikad ang mga bulak sa akong bonggabilya. Ayan. Pag ganitong init guys, kapag super init, yan ang pagmulaklak ng aking bonggabilya. Ayan. Pasok na kami ni Bibi. Lasig na kay piting inita. Ah. Mm. Biyabas, ang sitaw ko guys, oh. Oo, biyabas. Wala naman latang. Oh guys, si Bibi gusto kumain ng guwaba. Ayan, napakaraming bunga ang aking guwaba. Oh, ayan. Oo, kagahod sa baba mo ah. Hmm, ayan oh. Hmm, guwaba guys. Ayan, hugasan pa rin ni Mamang nak kayo may tigi. Oh, ayan guys, oh. Napakaraming bunga. Ayan, may latang sa babaw. Oh, kapti anay, dali lang. Di kalabot si Mamang. Mm, kay si Mamang perting taasa guys. Hmm. Ayan. Oh, yan. Guaba. Bibi na. Oh, dala dito. Kay hugasan na ni Mamang anay sa bomba. Hmm. Hugasan anay ni Mamang ang, ang guaba. Ayan, kain si Bibi ng guaba guys. Ito oh, Bibi ah. Hmm. Ayan yung isa kay Mamang. Kain man si Mamang. Bibi lang kain ah. Oh, ta. Dali.